A movie script is given to you na ang requirement ay nasa konteksto ha, frontal nudity. Would you do it?
Yung mga frontal po, parang hindi po, Tito Boy.
Okay. But I respect that. Ikaw, Prince.
Hindi rin po eh. <laughs> Hindi ko rin po gagawin. Kasi hindi ko rin ma-imagine na makikita ng relatives ko, parents ko, nung ganong eksena.
Okay. I understand. Abed, ikaw.
Kaya naman dito. <laughs> Basta magustuhan ng team ko yung script.
Team, ang ibig sabihin nun ay management team.
Yes.
Pag-uusapan yon and then,
Yes. Basta magustuhan nila and meron talagang plan para sa akin na magkakaroon ka ng ganitong role pero ito yung magbibigay ng break sa'yo.
hindi ka magsasara.
Pero basta, ako kasi Tito, kung magugustuhan ko yung story, papayag ako.
Oo.
Kasi gusto ko talaga yung makita ng tao yung acting, yung talent, yun.
Valid, lahat naman yung sagot. Pero yun nga, nangyayari yun. Like, hindi lamang sa, halimbawa, pelikula, I mean, there are theatrical materials like Equus, kung saan, who's the actor, RD? Daniel Radcliffe appeared on stage nude. Di ba? Hindi ko sinasabi na dapat mag-nude ka para sumikat. Ang sinasabi ko lamang, at ang marami pang mga artista ang lumabas sa pelikula na ganun din dahil, yun nga, kanya-kanyang dahilan. Kinakailangan, handa na sila. Naitanong ko lamang dahil you are on that journey. You know, whatever that is, I pray to God na sana'y maganda. Parati niyo sinasabi, importante yung nagpapakatotoo. Okay, so we're going to play a game, Talk or Dare. May mga katanungan para sa inyo. If you want to talk, talk. If you don't, dare.
Okay.
Eh, game, game, Tito Boy.
Are you game? Game, okay. <laughs> Game tayo. Ang dare ay magpo-push up kayo ng 5 beses pero nakasakay sa inyong likod si Chang Susan.
Uy. <laughs>
Chang Susan, pwede ka ba tumabi na dito sa akin? Ayan, Chang Susan. Okay. Alright, handa ka na ba sumakay sa likod? Okay, unahin natin si Abed.
Okay.
Go, Abed.
Abed, dito ka. <laughs> Okay.
No.
Okay, talk or dare?
Okay, Tito.
Abed, pangalanan mo ng buo ang iyong girlfriend.
Yes.
Talk or dare?
Dare, dare, dare. <laughs> Dare, dare.
<laughs> Hindi nagdalawang isip.
Dare, dare.
Dare ka agad. O push up.
Dare.
Pwesto tayo.
Ilan, ilan?
Oo, lima, lima, lima.
<laughs> Lima? Okay.
Chang Susan.
<laughs> Okay.
Oh, okay. Ready? 1, 2, 3, 4, 5.
<laughs>
Maraming salamat. Abed, thank you very much. <laughs> Prince, <laughs> are you ready?
Ayaw pangalanan eh.
This is your question.
Dare, dare.
Doon sa huling team mo, pangalanan mo kung sino ang pinakabanong maglaro.
Ay, grabe naman yun.
Will you talk or dare? If you want to talk, talk.
Grabe yung bano.
If you don't, dare.
<laughs> Ako, si ano?
<laughs>
<laughs> Ano na lang, Tito Boy? Ako na lang, since puro forma lang daw ako.
Bawal kasi yung ikaw.
Ah, bawal ba?
Oo, bawal.
Sige, push-ups tayo.
<laughs> Okay. Chang Susan. 1, 2, 3, 4, 5. Maraming salamat, Chang Susan. Yun ang dare. <laughs> Carlo, ikaw dito.
Ah! Ano to? <laughs>
Oo, workout na.
<laughs> You're familiar with Sparkle 10.
Yes po.
10 beautiful, gorgeous girls.
Yes.
Sa usapang ganda, sino ang number 1 at sino ang number 10? Will you talk or dare?
Talk, talk.
Ay, yung number 10 ko po, Tito Boy. Chang Susan, push up tayo. <laughs> Push up tayo.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Maraming salamat. Susan, sandali, sandali, hindi pa tayo tapos. Ikaw din? Ikaw magpo-push up at ako naman ang sasakay sa likod.
Yes!
Dahil, hindi mo kaya?
Ayan, akin na po yan. Akin na po yan.
Hindi mo kaya?
Ayan, ayan.
Ah, okay. Kasi yun yung usapan namin. <laughs> Guys, maraming salamat.